Maraming mga tao at meron ding mga Kristiyano na umaasa sa mga material na bagay na nandito sa sanlibutan. Maraming mga taong umaasa o nagre-rely sa mga kayamanang nandito sa sanlibutan. At alam niyo po ba na merong mensahe ang Diyos sa mga taong umaasa sa mga kayamanang nandito sa sanlibutan? Marami ring mga tao na para bang ang buhay nila ay nasa pera, nasa kayamanan, nasa material na bagay sa mundong ito. Kung isa ka sa mayaman sa material na bagay ng sanlibutang ito, pakinggan mo ang mensahe ng Panginoon. Sinasabi po rito sa unang Timoteo chapter six verse seventeen, ang mayayaman sa material na bagay ay utusan mong huwag magmataas. So may mga tao na mayaman sa material na bagay na sobrang mapagmataas, prideful. Dapat mong malaman na ang reason kung bakit ibinagsak si Lucifer, ang dyablo, ay dahil sa pagiging mapagmataas, dahil sa kanyang pagiging boastful, na ang tingin ba niya sa kanyang sarili, siya na yung angat sa lahat. At sabi dito, at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. Kaya pala na hindi dapat umaasa ang mga tao, even ang mga mananampalataya sa kayamanan na nandito sa sanlibutan, sa pera, sa mga material na bagay, dahil ang mga ito ay lumilipas. Ibig sabihin, temporary lang ang mga ito. Ito ay merong mga katapusan, may hangganan, lilipas yung ginto, yung perlas, yung pilak, yung mga kayamanan, mga pera, bahay, kotse, negosyo, katungkulan. Lahat po yan lumilipas, kaya dapat hindi ka umasa sa mga bagay na iyan. Kundi ang sabi dito'y, sa halip umasa sila sa Diyos. Saan sila dapat aasa? Saan tayo dapat aasa? Sa Diyos? Sino ba ang Diyos? Siya ay Diyos ng walang hanggan. Siya ang Diyos na pinagmumula ng lahat ng bagay ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya dapat sa Kanya lang tayo umasa, hindi sa anumang kayamanan o material na bagay na nandito sa sanlibutan. At sino ba ang Diyos? Sabi dito, siya ay masaganang nagbibigay ng lahat ng mga bagay para sa ating mga kasiyahan. Ang Diyos, siya ay giver. Mapagbigay ang Diyos.
At siya ang nagbibigay sa lahat ng ating pangangailangan para sa ating kasiyahan. So habang naglilingkod tayo sa Panginoon, bibigyan tayo ng Diyos ng lahat ng ating pangangailangan. Hindi lang pangangailangang material ha ang kayang ibigay ng Diyos, pati mga kayamanang pang-eternal, pang-emotional, physical, spiritual, para sa ating kaligayahan. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, kung isa ka sa pinagpapala ng Diyos materially, may kayamanang ipinagkatiwala sa iyo ang Panginoon, ibigay mo po yan sa Panginoon. Huwag mo pong ipagdamot, kapatid, kaibigan. Ibigay mo yan for the glory of God. Kasi kung ang Diyos nga ay pinagpapala ka, pinagpapala ka para maging blessing sa mga kapatid mo sa pananampalataya na walang kakayahan sa buhay. In verse eighteen, sabi po dito, utusan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabubuting gawa. Maging bukas palad at matulungin sa kapwa. nineteen, sa gayon makakapag-impok sila para sa mabuting pundasyon sa hinaharap at makakamtan nila ang tunay na buhay. Kung isa ka sa mga mayaman sa material na bagay, dapat mas lalo kang magpakayaman sa pagiging bukas palad at matulungin sa kapwa. Yun ang sinabi ng Biblia, upang makamtan mo ang tunay na buhay. Yung tunay na buhay na galing sa Panginoon. Gamitin mo yung blessing for the glory of God. Ibalik mo yung blessing na binigay ng Diyos sa'yo para rin sa kaluwalhatian ng Panginoon, para sa Panginoon. In what way? Pagtulong sa mga nangangailangan, higit sa lahat yung sinabi ng Biblia, pagtulong sa mga kapatid sa pananampalataya na walang-wala. At isa pa po, kung tayo po ay tutulong sa ating mga kapatid sa pananampalataya, gawin po natin ito ng buong puso na hindi tayo napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang mga nagbibigay ng may kagalakan at kusang nagbibigay. Kaysa doon sa mga nagbibigay ng malaki pero may sama naman ng loob or napipilitan lamang, hindi pa rin po kalulugdan ng Panginoon yon. Kaya mga kapatid, maging channel of blessing tayo, maging giver tayo, mahalin natin ang ating mga totoong kapatid kay Kristo, ang lahat ng tao, ibahagi natin si Kristo at gawin natin ang lahat ng bagay for the glory of God. Huwag tayong maging mayabang, huwag tayong maging mapagmataas kung alam natin tayo ay pinagpapala ng Diyos materially. Pinagpapala tayo ng Diyos materially hindi para magmataas, hindi para maging mayabang, hindi para maging madamot, selfish, greedy, kundi pinagpapala tayo ng Diyos para maging blessing din sa iba at para magbigay ng kaluwalhatian sa Panginoon. Ito po ay mensahe ng Diyos para po sa mga mayayaman sa material na bagay, kaysa magmayabang po tayo sa mga material na ating natanggap, sa mga material na bagay na ating nakamtan ngayon. Dapat mas lalo tayong magpakumbaba, maging matulungin, mahabagin sa ating kapwa. God bless po sa ating lahat.